Hello. Dito ulit tayo sa kagubatan. Muli na naman tayong maglakbay. May mga tubig pa rin siya. Aray, kadami mga lamok. Dami mga ano ngayon. Marami siguro mga naliligo. Kaya talaga, nangangagat na naman kayo, ha? Aray. Dito po ako lagi, mga people, kasi dito, pagka lagi ako dito sa kagubatan, fresh, refresh din yung life ko. Parang magaan. No? Puro ano ngayon. Maraming naliligo ngayon. Dito sa kailugan, people, makikita ninyo na. Kaya sa baba, wala namang ulan. Mayroong tubig. Basta maraming naliligo. May naligo, mga people. Dito kasi sa bundok na ito, people, marami talaga ditong kakaiba. Kababalaghan. Doon, dito na naman po ako. Mga kaibigan. Nga lang, hindi pa namin natagpuan yung kawayan na salubong. Aray. Ang daming lamok. Nangagat. Problema nitong mga lamok na to. Parang sumasalubong sana yun, ah. Aray. Tabi po, daan lang. Yan. Kilabutan ako, ah. Hindi ko gusto yung kilabot na yun, ah.
May nangangagat sa akin.
Sa akin wala.
Kanina pa ako kinakagat. Tinutusok pati ako. Hindi ko alam kung galit yung mga problema.
Hindi ka na ano, nag-aalay sa kanila.
Ano, alay ko sa kanila na. Yan. Wala palang naliligo. Ano lang pala, tatlong tao lang. Yung isang burger dyan, ialay ko tsaka yung french fries.
Saan banda ka?
Ha? Hanap lang tayo doon, oh, doon. Sa ano, sa kabatuhan, sa puno na yun. Hayaan mo lang silang. Tao lang naman yan. Tayo, maligno man tayo. Ako, maligno ako. Maganda ang tubig ngayon. Kitang-kita mo ngayon ang ano. May mga sound trip pa sila. Hayaan mo lang yung mga tao na yan. Kaibigan. Mababaw lang tubig ngayon. Okay na. Madulas dito. Hindi. Dulas. Dito kami lagi nakakita ng mga mutya. Mutya, yung kahoy na naging bato. Aroy na yan. Be, tulong. <laughs> Sayang, maano tong cellphone. Mahal pa naman tong cellphone na to. Ara. Okay. Saan tayo mag-alay? Doon kasi dadala. May mga nag-inuman. Ah, doon. Dito na lang tayo mag-alay. Bato.
Ganda. Ang ganda-ganda ng mga kailugan, people. Oh. Ganda dito, dami itong mga mutya dito, people. Marunong ka manaliksik.
Ano pangalan nun? Mawasak ay ano? Mamuwak. Mamuwak. Ay, mamuwak na. No? Mamuwak. Parang malakas na ano, no?
Buwak na.
Pag mo, mamuwak. Buwak-buwak.
Ah, mga puting bato. Saan mo nakuha yung ano mo?
Doon na?
Ah, doon ka nag ano?
Doon ako naghanap. Kaya ano pinuntahan ko doon? Doon pa ako.
Layo pala.
Di ko naman ako. Narinig.
Okay people, maraming salamat. At ganda ng tanawin, no? Tanawin sa kagubatan. Kadalasan dito marami itong mga ano, mutya. Okay. Bye.